Umiiyak ang aking puso, nagdurusa, ngunit ayokong may makakita. Kay sakit naman ang aking naranasan, yan ay ayokong kanyang malaman. Mga araw na nagdaan, kailanma'y hindi malilimutan. Kay tamis ng araw ng pagmamahalan, ang pag-ibig ko'y walang hangganan. Ang pag-ibig kong ito, luha ang tanging nakamit buhat sa'yo. Kaya sa may kapal tuwina'y dalangin ko, sana'y kapalaran ko ay magbago.